Sa paglabas ng Davao Regional Trial Court ng warrant of arrest kay Quiboloy sa kasong child abuse, matapos ang ilang araw na pananahimik ni Senadora Risa Hontiveros, ito ay nagsabi na bilang na raw ang masasayang araw ni Quiboloy dahil nga sa panibagong warrant of arrest na ito. Eh, grabe naman eh, ilang linggo nang naglabas din ng warrant of arrest ang Senado, pero hanggang ngayon hindi pa rin ito nahuhuli sa pakikipagtulungan ng Senate Office of Sergeant of Arms sa Davao City Police para ito'y hulihin. Eh, hindi naman nahuhuli eh. Eh, sinabi nga ng legal counsel ni Quiboloy na si Atty. Ferdinand Topacio na nasa Kingdom of Jesus Christ lang sa Davao City si Quiboloy, pero untouchable ito at ayaw hulihin ng mga pulis doon. Eh kasi nga eh, <laughs> mukhang hindi talaga ito magpapahuli sa mga pulis na aresto sa kanya. Eh, lalo na't baluarte ito ng kanyang mga kapanalig ng pamilyang Duterte sa Davao City. Talagang hindi ito pahuhuli. Ewan ko lang ngayon sa panibagong warrant of arrest na galing sa Davao Regional Trial Court. Mahuhuli na ba ang inaantay ng sambayanang Pilipino na maaresto si Quiboloy at dalhin ito sa Senado para humarap nga sa Senate hearing sa komite ni Risa Hontiveros para bigyang linaw ang kanyang mga akusasyon sa kanyang kinakasangkutang kaso na illegal human trafficking, illegal criminal activities, money laundering at panggagahasa at pangmumolestya sa mga kababaihan na kanyang naging servant sa kanyang simbahan. Ito ngayon ang tanong, kailan ba talaga maaresto at mahuhuli itong si Quiboloy? Eh, grabe talaga na isang makapangyarihan at maraming impluwensya sa mga politiko at napakaraming pera nitong si Quiboloy na hanggang ngayon ang kanyang ginagawa talaga ay hindi nagpapahuli. Eh, sabi nga ng mga netizen, eh, no one is above the law, otherwise none at all. Pero ito talagang si Quiboloy, wala talaga. Ayaw lumabas sa kanyang lungga at sumuko na lang na maayos dahil ang dami ng warrant of arrest ang lumalabas para sa kanyang mga kasong kinakasangkutan. Pero yung ating mga pulis daw sa Davao City, sabi ng mga netizen doon ay talagang takot daw hulihin ito. Baka raw nga talaga makipaglaban ang kanyang mga kaalyado at sinasabi nga ng meron itong private army. Kaya nga nakipagtulungan nga daw ang Senate Sergeant of Arms sa Davao City Police para hindi magkaroon ng madugong engkwentro kung sakali ngang sumuporta at magkaroon ng sinasabing people's power ng mga kapanalig ni Quiboloy sa Davao City. Eh, kaya lalo lumalakas itong si loob ni Quiboloy sa kanyang mga kaalyado na pinoprotektahan siya, lalo na yung mga politikong tinulungan niya sa mga nagdaang eleksyon sa pagbibigay ng kanyang pera sa pangangampanya at nanalo ngang mga politiko sa Kongreso at lalo na rin sa Senado, yung limang senador na pumirma na hindi siya i-contempt, na sinasabing mabait daw ito at matulungin sa mga tao. Ayun nga lang, eh, sinasabing mabait, pero ito, isa itong nangmumolestya at nanggagahasa sa mga kababaihan. Hanggat hindi talaga nagpapakita at lumalantad si Quiboloy talaga, sinasabi na talaga na guilty nga siya. Kaya Quiboloy, lumabas ka na sa lungga mo at sumuko ka ng maayos sa mga aresto sa iyo para once and for all, matigil na itong mga nangyayaring issue na kinakasakontrakan mo. Eh, ilang buwan nang nasa mainstream media, sa mga social media, sa mga vlogger na pinag-uusapan kung kailan ka nga ba susuko at haharap sa Senado para itanggi yung mga akusasyon sa iyo ng mga complainant na laban sa iyong mga pinagagawa, lalo na dun sa mga minolestya mong mga bata, kabataan at kababaihan sa iyong simbahan. Ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimiro, magmamatyak kung saan talaga hahantong itong panghuhuli o magpapahuli ba si Pastor Apollo Quiboloy.